Usec, um, ito nga balitang ito ay nakakabahala. Ano ba ito nga ginagawa ng mga otoridad natin dahil nagagamit nga raw ang ah, child explo- sa child explo- exploitation ang artificial intelligence? Ah, papaano po ito ah, nagagawa at ano ang ah, itsura nito?
Ah, Ma'am Ma'am Nina, ba- very good question, ano. Ito pong, first of all, I would like to clarify, ano, itong A I-generated child sexual abuse and exploitation materials, base po sa P N P Women and Children Prose- uh, uh, Protection Center, wala pa pong nare-report niyan sa Pilipinas, ngunit yan po ay kalat na sa ibang bansa. So anong nangyayari po dyan, Ma'am Nina, yung mga tinatawag natin na ano, ano, yung mga A I generation tools, whether it's uh, uh, open source or available yan sa internet or yung binibili, tsaka yung mga tinatawag na image editing softwares ay ginagamit po ng masasamang tao para po talaga mag-create ng child sexual abuse and exploitation materials. Tapos ang nangyayari dyan po, yan po ay tinetrade or binebenta sa dark web. So batay po sa mga pag-aaral po uh, sa ibang bansa, like kunyari po sa United Kingdom, meron silang mga na-monitor na ganito, and of course ang pangamba ho nila, the realism is really incredible. Ano? So photorealistic images daw po yung talagang nakikreate, talaga po nakakabahala, kaya po binabantayan po natin.
Ah, sir, mula po sa inyong coordination with P N P Women and Children Protection Center, ilan po ang kaso ang violence against children at ah, rights, other children's rights violation noong twenty twenty-three?
Kasi kung noong twenty twenty-three po, uh, batay po sa datos ng P N P W C P C, meron pong seventeen thousand six hundred eighty-one reported V A C or Violence Against Children cases. Ano? Ang top three po na klase nito is yung violation ng R A seventy-six ten or which is com- yung commonly known na child abuse law natin, rape at acts of lasciviousness.
seventeen thousand.
So napakataas po niyan. For online sexual abuse and exploitation of children, uh, children naman, sabi ng P N P W C P C, ito po ay by uh, third quarter, I think, ng twenty twenty-three, may one thousand plus na O S A E C victims nang na-report sa kanila at mga three hundred plus naman ang kanilang kinakasuhan ngayon na uh, kasalukuyan po. So nakakabahala po yan kasi po noong twenty twenty-two, uh, same uh, child rights violation din po yung top three, ano, R A seventy-six ten, rape at acts of lasciviousness. Kaya po talagang nakabantay po kami.
So dyan sa sinabi yung bilang na yan, sir, ang dami ha. Ah, meron na po bang na-convict dito sa mga ito?
Opo.
Tsaka gaano kabilis yung takbo ng ano, proseso ng pagdinig at uh, sa paglalabas ng desisyon sa kaso against children?
Asec, yung conviction po, wala po tayong data niyan. Ano? But of course, uh, considering that the law was passed just July twenty twenty-two, I'm assuming that the case are still ongoing. Pero dun sa bilis po, wag po tayo mag-alala because the Anti-O S A E C and C S A M Act, uh, talagang may mga provisions po doon na sinasabing dapat ang investigation talaga nag-i-start kaagad after the report, the filing of the complaints, and if all the evidence are already submitted to the police kunyari or sa prosecutors po natin. Magsisimula po kaagad yan. Napakaganda rin ng batas na to na hindi na po makakalusot ang mga violators natin by getting affidavits of desistance. Bawal na po yan. Yan po ay i-oppose ng mga piskal po natin. Talagang hindi po sila makakalusot. So yan po ang masasabi ko po dyan. Ano? I think uh, it should be faster ba- dahil very aggressive po itong bagong batas po natin.
Um, Usec Tapales, dun sa sinabi niyong seventeen thousand cases, um, ilan po dito yung ah, sinasabi niyong acts of lasciv- lasciviousness?
Ah, uh, wala lang po akong breakdown, ma'am, ano? Pero if we go to the twenty twenty-two, uh, twenty twenty-two data, ito po yung may breakdown ako, no? Out of the nineteen thousand plus cases ng ng twenty twenty-two, yung sinabi kong R A seventy-six ten, uh, uh, acts of lasciviousness saka rape, they comprise eighteen thousand plus. So ninety-seven, ninety-five percent po yung tatlong yan nung lahat po nung nireport. So napakataas po talaga.
And nakaka...
Uh, yung sa, ma'am, yung binabanggit kong online sexual abuse naman, napakataas din ho niyan, ano, batay po sa datos ng mga telecom companies natin.
Yeah.
May isang telecom company po na nagsabi po sa amin na noong twenty twenty-three lang, meron silang na-block na mga bastos na site o may mga O S A E C na C S A M na site, ano, nine hundred two thousand sites po ang pinag-uusapan natin. Tapos yung mga block access attempts naman po in twenty twenty-three, two point one six million attempts. So isang telecom company pa lang po yan, yung figure po na yan. Ano? So nakakabahala po talaga siya, Ma'am Nina.
Um,